Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Si EL Vlogs po ito at siyempre, lagi ko po sinasabi, welcome po kayo sa aking pong FB page and of course sa YouTube channel and sa TikTok. Magandang araw po muli sa inyo. Nagkita-kita na naman po tayo. Miss na miss ko na kayong lahat. Yun po, para po sa kaalaman ng lahat, nandito na po ako sa aming pong probinsya, sa lalawigan po ng Occidental Mindoro, dito po sa San Jose. Wala na po ako sa Manila. So yun, today, ayun, kasama ko po ang ating pong kaibigan, Ismael Cakki Cacayorin, ang tatakbo bilang konsehal dito po sa bayan ng San Jose Occidental, Mindoro. So ngayon, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo sa lahat po ng aking mga vlog, asahan niyo po na puro politics po ang ating pong mga contents na gagawin. Yes. Pero nandun pa rin yung lugar na makikita nyo at siyempre sa bawat barangay na pupuntahan po natin at maging meron din pong isla, no? Makikita nyo po ang kabuuan ng San Jose Occidental, Mindoro. Siyempre sa bawat pag-campaign, sasamahan po natin ang ating pong konsehal Ismael Cakki Cacayorin. Yon, sa bawat pag-campaign niya, siyempre support-support tayo. Yun guys, no? Shoutout din po sa aking pong barangay, Bagong Sikat, San Jose Occidental, Mindoro, sa aking mga kaibigan, mga kamag-anak, at yun mga kakakilala, no? Hello po sa inyong lahat. Sana din po sa mga hindi pa po nakasupport, no? Especially sa aking mga kamag-anak na dyan po, shoutout po sa Mabini, yan. At siyempre doon po sa Canturoy, Rizal, Occidental Mindoro, shoutout po sa inyo. Sa lahat ng aking mga batchmate, mga kakilala, mga classmate dati nung high school, no? Mga kaibigan na nandito ngayon sa San Jose, please paki-follow and support po sa ating pong mahal na Konsehal Ismael Cakki Cacayorin, ang kanya pong FB page, Konsehal Ismael Cakki Cacayorin. Ayan po na nakapost ngayon sa screen. Ayon. So yun guys, no, maraming maraming salamat pong muli sa inyo. Si Kapitan ay nandun na sa loob kasi ngayon, nandito po kami ngayon sa Barangay Caminawit na ngayon ay makikipag-meeting po siya sa ating pong mga kapatid na Alpha Kappa Rho. Meron silang pagmimitingan. And yun, nagpapasalamat po kami kasi kagabi galing po kami sa Caminawit, sa Purok Dos. Maraming maraming salamat po sa mga taga Caminawit, sa mga taga Barangay Caminawit, sa inyo pong mainit na pagtanggap po sa ating pong magiging konsehal Ismael Cakki Cacayorin at siyempre sa kanyang pong grupo na TGT at Pamilya Tayo. Yun po sa ating pong Congressman Odie Tarriela and of course sa ating pong Honorable Mayor Ray C. Ladaga. Yon. Kanina galing kami kay Mayor, yung nag-meeting din sila and then bumalik din kami ulit dito kasi napaaga ang punta namin dito sa venue. So yun guys, no, asahan niyo po ang aking pong mga contents ay puro politics pero siyempre ilang buwan lang 'to eh. Makikita din niyo naman yung mga lugar. Yun. At siyempre guys, sa mga makakapanood nito na hindi pa po nakaka-support o Pipili pa lang ng inyong mga manok sa darating na halalan, tulungan po natin si Konsehal Ismael Cakki Cacayorin. Yon. At siyempre sa mga followers ko, no, kapag dumating yung panahon na yon, no, magkakaroon tayo ng budget. So, siyempre ang ating pong konsehal ay tumutulong din. Siyempre, maaari po tayo makipag-coordinate ng mabilisan. So, yun, nandun na yung ating mga programa, mga feeding program at mga kung ano-ano pa. Humanity. Humanitarian, yan. Rather. So, yun guys, ang kailangan lang po namin ay support, no, na tulungan niyo po ang ating Konsehal Ismael Cakki Cacayorin. Maraming salamat guys at pupunta na ako doon. Nandun na kasi si Konsehal. So yun guys, maraming salamat at mag-iingat kayo. Kita po tayo sa susunod. Bye-bye!